Balik na sa pangutana, solusyon ba ang tubag dili? Kay nakita man nato. Ug bisan di pa na unta nato makita karon na panahon na humana ang tanan. Humana ang iyang administrasyon ug daghan nang nangamatay ug naabot na siya sa I C C. Before pa siya nahimong presidente, no, daghan ng mga tao nga nakita nga di maayo ang iyang pagabuhaton. Pero ang mga bata, ang mga tao mibutar niya para mopatay siya. Kay tan-aw nila mao ni solusyon ug ang nakapait ug nakaguol sa kadaghanan nato kay nganong wa gyapon sa nag-usab, nganong di gyapon nila makita nga ang pagpatay nga walay imbestig- investigasyon, walay abogado, walay korte, walay due process, okay ra. Di man unta okay, di ba? Dili man okay, pero nganong wa man sila nausab, nganong di man sila kaamgo? Na sa ilang kasing-kasing, di na nato mapugos. Bisan unsaon nato eksplikar. Og ato mabuhat na, ampo ra gyud nato. Ang nakapait man gud kay kani atong binuhatan, kani atong hunahuna, kani atong istorya. Mabalik man na nato. Di lang kay kari ngari sa kalibutan, mabalik gyud na nato, kundi katapos atong kinabuhi hukman man ta sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo ray makahukom nato. Pero kita gitudloan sa Ginoo unsaon paghukom, unsay sakto, unsay di. Gibutang niya sa Biblia, mao na sakto, mao na di, mao na balaod. Kung makakita mo ginani, badlonga. O kung di sila maminaw, pa, pa, pa yung tiil sa hugaw, lakaw. No? Daghang klase nga judgment ang pasabot sa Ginoo. Ang judgment nga kung kinsay maimpierno, kinsay kinsay di makasaka sa langit, kana dili na para sa ato nga mohusga. Although makaingon ta na sa kaso ni Duterte, kung ato lang ibutang atong kaugalingon ba, no? Makasala ta sa Ginoo mga ginagmayng sa guilty na kita, maglisod na ta. Samot na ka sa iyang gibuhat, lisod kayo, di ba? Lisod kayo i-repent ba kung nakapatay na kag daghang mga tao ug nalipay ka sa imong gipatay ug nanghambog ka ug suddenly sa tumoy-tumoy sa imong kinabuhi kay nag-otsinta na man ka katuig sa kalibutan. No, di ra ka manghinulsol? Ug wa man ta katungog niya ng hinulsol. Iyaha man na. Di na to siya mapugos. Ug daghang mga tao ni pattern sa iyang hunahuna. No, may sanong, may may uyon. Ug mao nang mga diehard niyang followers. Daghan kayo eh. Libo-libo bisan asang lugar sa Pilipinas. Ang dili lang sad tingali nila makitaan nga daghan pong mga dili ganahan ni Duterte. Daghang mga nausab ang ilang hunahuna pro Duterte sa una, karon dili na. Pag two thousand sixteen lang daan ako mga estudyante, no, mga ninety-eight percent nila pro Duterte, ganahan sa iya. No? Pagsugod na dayon sa war on drugs first six months, no? Atong gipakita nila, gi-explicar nako.
Unya, nakasabot sila. Mga bright mga estudyante hagod. Nabali na noon, ninety-eight percent anti-Duterte. Nga naman, kung i-open na mo ang imong hunahuna, number one, kontra sa Ginoo ang mopatay. Unya, nganong naa may tao diri imong gisuportaan nga siya magbuot kinsa mabuhi, kinsa mamatay? Og bisag kinsa basta naa sa lista pwede patyon or patyon gyud. Anong lisod man na sabton? Lisod din na sabton na yun ana nga dautan. Ug naa kay silingan, naa kay amigo, naa kay igsuon, naa kay amahan, naapil sa lista. Gipatay na sa kalsada, nagbuyod ang lawas, kadugo, plastiran ba gyud. Tibok lawas. Giingnan na adik ko. No, daghan kay sitwasyon nga nana. Whether ex-addict, ten years ago, five years ago, addict, wala na nagkuan, natoy lolo. No, na rin nagbisikleta, kuyog sa iyang anak, nay natug, tapad sa iyang anak, patay, patay, patay. No, nay naligo. Pila to edad niya? seventeen. Grabing balita, class. Almost every day. Naligo siya, gikaladkad siya sa gawas, nihangyo taon na mamang kuyog ko sa presinto, niya wa misugot ang pulis, pag-abot sa unahan, buto. Nagtapis pa ang bata, nagunit, nagpat, uh, pusil og drugs, illegal drugs. Iya mo ingon ta na nanlaban, mao na ilang style. Daanan nilang binuhatan ni Duterte sa Davao. Gipattern na nila mo na kuan ni Colonel Garma, mao na iyang testimony na nagmeeting sila para ilang i-implement, unya i-pattern nila ang ilang pamaagi sa ilang gibuhat sa Davao o i-apply nila sa tibuok Pilipinas. Ug nahitabo gyud. Klaro man. Ang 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 kita god nga nga wala na mituo nga or wala, wala gyud mituo nga mao na solusyon ang kaning pamaagi ni Duterte, Duterte o si Duterte mismo, wa ta ganahay sa iyang kinaiya, sa iyang pagkatao, sa iyang binuhatan, sa iyang panghunahuna, sa iyang baba, tanan. No? Di man ta mo kanang pareha sa ilang ginauna ba nga, nga kanang pwede ra din mo patay. Sa atong kasing-kasing, kita mismo di, di man ta ganahan mo patay, ganahan di ta mo patay. Ganahan ta sa accountability, sa responsibilidad o sa sa guilt. Nga bisag oh nay adik sa imong atubangan, patya. O ingon ana, ingon ana ang ilang hunahuna, unya sakto day na. O nay adik na silingan, patya. O adik mong papa, patya. Adik mong igsuon, patya. Mo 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 na ang tubag. three million pa kuno na more addicts ang iyang patyon. Kato na time iyan ang gi, gipasigarbo. Og nalipay ang mga tao, nangatawa, nalipay, na-encourage.
No? So sakto ba nga solusyon? Ang tubag di, klaro magdi. So di ta mamugos. Hukman man tas Ginoo, alkansi ta. Mupatuo ta sa mo sunod ta, mupatuo ta, mahigugma, gugma ba ang tawag ana o ma, mabilib ta sa usa ka tawo nga isog kayo tungod sa iyang record nga daghan na kay siya napatay. Murag wa na siya gikahadlukan, hasta Ginoo na siya mahadlok iyang bastuson. Di ba? Makita ba nato na puno siya sa kahadlok, siya na lang usa didto. Kibaw siya pwede siya matay didto. Unsa na may naabot sa iyang uh, mga binuhatan. Iya man ang gisulti sa una, oh, anay kapusan na kong kinabuhi, wala ko'y kaserbisyo para ninyong tanan. Okay, kung magpagalgal ka ginana, okay ra pod. Imo man na. Giinana man nimo paggamit ang imong salabutan ug una-una nagihatag sa imo sa Ginoo. Pero motan-aw lang pod unta kag mga mga ebidensya ba. Di kay mo ingon way ebidensya. Gi-deny nimo way ebidensya siya mo'y mastermind sa pagpatay. Miangko na gani siya. Di pa jud ka nga naman. In love man kay kaniya. Unsa gyud nabuhat niya para nimo? Naa ba? So lisod kaayo kung kay tungod wa kay parente, wala kay hinigugma na namatay, no? Nagipatay lang kay tungod lang kay patyon lang kay adik man kuno, kuno. No? Mo nang inana ka. So dili siya solusyon kay ang solusyon man mao ang pagsikop sa drugs, pagtangtang sa supply. Kay unsa may mapalit sa mga adik kung wa nay supply. So wa nay adik kung wa nay supply, wa na may mapalit. Di ba? So kung mao na solusyon, i-identify mga tao, mga sindikato na involved na sa ilang laboratorio, sa ilang uh, pabrika sa drugs, kinsa ng mga sindikatuha, no, kinsa ilang protector. Ug nahibaw na na tanan. Ni Jimmy Guban, ni Jonathan Morales, ug daghan pa nila nahibaw naman na, kibaw naman sila unsay solusyon sa drugs. Pero ini ka pananghid nila sa sa, sa taas sa superior nila na ato ning uh, i-raid. Ang mahitabo man noon kay dili pa-raid. Para sa sitwasyon ni Jimmy Guban, no? Imo nang i-raid, imo nang sikupon, imo nang dakpon nga kang Mans Carpio man na, asawa ni Sara Duterte, kang Pulong Duterte man na, anak ni Rodrigo Duterte, kang Bong Go man na, no? six billion kapin, more or less. Now, sa sa kana lang ba, di naman kay kausaran na nahitabo. Unsa pa man day daghan kaayo mga panghitabo nga wa ta kaybaw. Ug mao'y hinungdan nganong daghan kaayong patay sa mga inosente patay. Kung apil ka, malipay ka, apil ka, oh, I'm proud na I'm dead right now. Apil ko sa collateral damage. I'm proud na akong anak na apil. I'm proud akong lola, akong lolo na apil. Collateral damage siya kay maayo kayo ang gibuhat ni Duterte ug nasugpo niya ang drugs. Which is wala nahitabo.